Go!
Bitawan niyo kami!
Tara na!
Bitawan niyo kami!
Ingay niyo! Tara na! Tumahimik ka! Lumagkit na! Let's go! Be careful.
Huwag ka nga magpanggap dyan. Wala ka naman talagang pakialam kung mahulog ako o hindi.
Maying, of course I care. Ayoko may masamang mangyari sa'yo nang hindi makikita ni Kidlat. Gusto ko nandito yung anak mo para makita yung pagkamatay mo. I want to see the pain in his eyes. I want to see him suffer!
Demonyo! Napakademonyo mo!
Tama na! Tama na!
Tara!
Akyat na! Dami sinasabi! Tara!
Wala pa rin, tol. Kanina pa ako tumatawag. Parang nakapatay ang cellphone niya eh.
Wala ring dalang cellphone yung si Mama. Dapat di na sila umaalis sa bahay. Alam naman nila nakalaya pa si Matos eh.
Ano ba to? Nawawala si Jello. Ngayon naman si Maying at si Lady hindi makontak. Ano ba nangyayari? Anak, ano bang pwede natin gawin?
Tatawagan ko yung contact sa mga pulis para matulungan tayong hanapin si Maying, si Lady at si...
Jello!
Kidlat! Jello! Tol, kanina ka pa namin hinahanap. Nag-aalala si Lady sa'yo. Ano nangyari sa'yo? Nasaan si Ate Lady? Asan siya?
Wala sila. Umalis kasama ni Maying.
Kanina pa namin sila hindi makontak eh.
Dahil hawak sila ngayon ni Matos.
Sorry po, Aling Maying. Kasalanan ko po to. Dapat di na tayo umalis ng Riles eh.
Wala kang kasalanan, Lady. Ako yung nakausap ng walang yung abogado na yun na nagdala sa atin dito. Ako nga ang dapat mag-sorry sa'yo kasi nadamay ka sa labanan namin ng mga Victor.
Sila naman po yung nauna. Dinamay po nila si Jello. Sana lang po talaga ligtas po yung kapatid ko.
May awa ang Diyos. Ililigtas niya si Jello at tayo dito. Naniniwala ako doon.
Ayoko lang din po talaga na may mamatay pa po sa harap ko, Aling Maying. Katulad po nung nangyari kay Chelsea. Kaya kayo po, huwag kayo mamamatay ah.
Huwag ka nang umiyak, Lady. Baka mamaya makasama sa'yo yan.
Wala na rin naman po akong pakialam sa sarili ko eh.
Hoy, Matos! Kung gusto mong ilabas yung galit mo sa akin, mo gawin! Wag sa kapatid ko! Wag kay Aling Maying!
Lady, tumahimik ka nga. Huwag ka magsalita ng ganyan.
Tagal na rin naman po akong handang mamatay eh.
Talaga? Ha?
Matos, Matos! Parang awa mo na!
Shut up! Puro kayo drama. Ikaw, Lady, hindi mo na kita tatapusin. Okay? Matagal ko tong pinagplanuhan at hindi ako papayag na ako lang ang makaka-appreciate nito. Gusto ko my audience because I want them to see how epic your deaths would be.